Hi guys, have a nice day. So today our vlog, we're going to update how to set up our premiere. Kasi minsan may marami na ano, kasi minsan nagkamali tayo sa pagsiset up kasi hindi natin na ano na kita na instant premiere na pala yun or na-upload na pala natin. So start na pa tayo. Punta tayo sa ating YouTube. Tapos, yan. Ang gagawin lang natin dito ay magsiset up tayo ng premiere, especially sa mga baguhan pa po na hindi pa po nakaset up ng kanilang mga premiere ay para po ito sa inyo. So, ayan, mag-upload tayo. Upload. And then, ito yung video na gagawin kong premiere ngayon. Okay. Yan, nakita natin yan. Yan yun. Tapos, i-next lang natin yan. Tapos, kailangan huwag mo diretso-diretso upload kasi makikita mo yan dito, naka-public pa po yan. Tapos, lagyan mo po ng title. So, ito po ay part 2. Part 2 sa Park Mall. Park Mall, Cebu. Okay. Park Mall, Cebu. Tapos, pwede mo lagyan ng description. Sa'yo lang po yan. Sa akin is hashtag thank you. Thank you for watching. Okay. Tapos, back tayo. Click lang natin yan. Tapos, dito, i-click mo yung public. Ayan, nakikita mo dito, may instant. Once na-click mo yung set as instant premiere, kung na-check mo yan, example, ganyan. Tapos, i-click mo to. Automatic na po yan, magpi-premiere ka. So, hindi ako. So, i-set ko yan. Pwede mo i-set sa unlisted para ma-edit mo pa siya kung unlisted, ganon. Tapos, ang gagawin natin yon is schedule lang natin. Hindi man yan ano natin. Kailangan i-click mo yung schedule, yung premiere mo. Once na ano na natin yan, makikita mo dito yung date kung kailan. So, November 10. Okay, tama po yun. November 10 para bukas po ito. Tapos, yung time mo is, sa akin is 7:30. Lagay ko dito 7:30. Okay? Just example lang po ito. Ah. Nasa inyo na po yan kung anong oras gusto nyo. Yan, 7:30, click PM. Then, okay. Tapos, i-click mo lang tong set as premiere para automatic na po yan mag-premiere bukas.
Yan. Tapos dito naman, pwede mo siya i-click, notify me in the studio app when check complete. So, pwede mo siya i-ano para mag-notify sa'yo. Sa akin, hindi na po. Okay lang po yan. So, i-click ko na siya dito. Huwag mo siyang i-publish kasi ma-automatic na po yan. Pag na-click mo to, automatic din po yan mag-premiere ka. Tapos bukas pa naman yung set ng premiere mo. So, dito lang, ito lang i-click mo yung arrow. Set up visibility. Okay, click mo lang yan. Ayan na, oh, diba? Makikita mo dito, November 10, premiere. Tapos, upload mo na siya. Click mo na tong upload. Yan. Kikita mo, click mo tong upload. Okay. Tapos, see your upload. Ayan, di ba? Part 2 sa Park Mall Cebu. Hindi ko pala nalagyan yung ano ko kanina, premiere ko. Kasi ano yan, instant premiere kasi yung ginawa ko. Na automatic lang siya premiere. Tapos, once na ano mo na yan, pwede mo siya i-edit. I-click mo lang yung, pero after po yan, ma-edit mo yan, at punta ka dun sa money video po yan, mapunta. Ang gagawin lang natin, pag money ka na, hindi pa naman tayo money, no? Pwede, punta ka lang sa YT Studio mo na apps para i-edit mo, tapos lagyan mo ng, i-on mo yung dollar sign. Pero ito, hindi mo na kasi para po ito sa baguhan. So, ayan, waiting po tayo. Hindi pa siya na-upload. Medyo, ano lang po siya. Hindi na po natin antayin kasi medyo mahaba na po pag antayin po natin. Ganun na po yan. Makikita niyo lang yan sa ano, mamaya-maya. So, ayan, ready to watch na daw. Pero hindi po yan. Bukas pa po yan mag-active yun. Tawa, i-click natin. Kasi ready to watch na yan. Ayan. Makikita niyo dito, nakaset up na po siya. Premiere, November 10 at 7:30 p.m. Makikita mo dito. Tapos, ayan. Kung gusto mo i-edit yan, pwede mo pa yan ma-edit. So, papakita ko sa inyo. Diba? Ayan na, naka-update na siya. Bukas yan. So, i-edit mo yan. Punta ka lang, example, sa YouTube mo. Edit mo lang siya. Click edit. Edit. Kasi may nakalimutan ka. Or yung comment, kung gusto mong hindi i-allow. Sa akin kasi naka-allow siya, allow all comment. Pwede mo siya i-hold potentially inappropriate comments for review. So, i-review pa yung comment pag yung comment hindi related sa video mo, maano po siya, parang hindi po siya mapasok sa comment section ng video pinanood mo. Tapos, ayan, ito din, hold all comments for review. So, lahat ng comment, pwede niya i-hold para review po.
Ang disable comment, ito po yung video na gusto mo mag-disable na ayaw mo na may magko-comment sa'yo. Ayan po yan, disable comment po. Pero mas maganda po na hindi mo siya i-disable comment kasi yung mga nanonood, magko-comment po yan sila. Pag disable mo yung comment, so yung iba parang hindi na po sila nanonood ng video mo, hindi na po tinatapos kasi hindi po sila makaiwan ng mga comment po. So, ayun lang po yan. So, iba ko na siya. Makikita niyo naman dito. So, anyway, thank you for watching again. Para lang po ito sa mga baguhan o sa mga hindi pa po naka-set up ng kanilang premiere as first time po. Ayan. So, bye-bye and see you on my next vlog. Ingat-ingat po kayo palagi and God bless everyone.